So ngayon mga tol, ah, nandito kami sa Sapa. Sama ko si Yan Yan. And siyempre, ah, nag-ayos kami ng aming mga hose kasi mga tol, ah, nasira yung hose namin dito kasi dito kami kumukuha ng tubig ah, sa sapa. So ito yung hose namin. Kaya pupunta yan sa baba. So ngayon, ito yung inayos namin. Ito. Yung dito. Yan. So ngayon, ah, pupunta ako sa taas. Puntahan ko yung yung falls na naman. I'm sure ah, maganda naman tong kwan dito, yung kanyang view. Kasi bumaha kahapon. Right. So, puntahan natin. Ayan mga tol, nandito na ako. Ah, at ito yung busay at yung falls. So, papakita ko sa inyo mga tol. Alright. Sarap talaga dito maligo. Ayan. Dito. Ayan. Ito mga tol yung itsura niyan. Napakaganda. Let's go. So ayan na mga tol. Ah, uwi na tayo. Ah, medyo malalim yung tubig ngayon sa sapa. So tara, let's go.